Katahi si Papa ng kanyang lambat. Ito ang kanyang lambat.
Upo-upo lang.
Upo-upo lang pero busy sa kanyang lambat.
Nilagay siya ng pamato.
Naglalagay po siya ng pamato.
Ano? Diba?
Iyan ang pamato niya, guys. Binili niya sa bayan. Ganyan.
Doon, lubid.
Tapos, yan ang kanyang lubid.
Simple lang ang paggawa. Matuto ka nga, Gisa, magawa. Ay, kung wala nang mananahi, ikaw nang buyos. Ikaw ulit ang tagagawa ng lambat. Simple lang ang pag-ayuma ng lambat.